So ito po mga kaagimat, mga ka-spiritual healer. So ito po yung mga aking mga mutya na nakukuha ko. Yan po sila. Magulo na, pasensya na po kayo, magulo ang kamera kasi wala po tayong gamba. Kamay lang ang gamit ko. So ito po, una ipapakita ko po ito sa inyo. Ito po ay talaga, ito po lahat ay gawa kalikasan. Sa kalikasan po talaga siya, wala diyang mga ano, halo. So una ko ipakita sa inyo, paliwanag, ito po. Ito po ay matagal ko na po ito nakuha. Tinut ang tawag ko po sa kanya ay mutya ng marang. Sapagkat ito po ay nakuha ko noon sa ilalim ng puno ng marang, tas nakabaon sa punuan niya, nakabaon sa kanyang punuan sa lupa, nakausli ng bahagya yung kapiraso niya, yung pisngi. Di, matagal na po akong pumupunta doon sa punuan ng isang marang, sa puno ng marang, pero wala po akong nakikitang ganito o nakausli man. Pero one time, nung pagpunta ko sa kanya, ay napansin ko siya na may nakausli na ganito. Tapos sinubukan kong ano, yung hawiin yung ibabaw ng lupa. Nung makita ko, napakaganda. Ako po ay nagaganda. Ewan ko lang po sa iba, pero kanya-kanya po kasi tayong panlasa pagdating sa mga kalikasan. So ayan po. Ito po ay ano, ito po ay sadyang lagos-lagos ang liwanag. Lagos po ang liwanag nito. Ipapakita ko po sa inyo, lagos po ang liwanag niya ito. Sandali ah.
Kanila. Kato ba yun?
Kita ko po sa inyo.
Um, B T?
Ayan o. Pakita ko po sa inyo, no. Ito po. Ayan. Ang lagos po ang liwanag niya. Malaki po yan. Kung manipis yan, lagos na lagos ang liwanag po niya. Ayan o.
Hmm.
So, maganda siya.
Okay. <laughs>
Medyo violet, ano siya, medyo violet oh.
Tao.
Hmm. Ito naman po isa ipapakita ko sa inyo. Ito po ay bato na malinaw, pero may nagsabi sa akin na ito daw ay isang diamond.
Gusto nga akong iniimbitahan niya nga ako na ito ay dalhin sa Davao para ma ipa-laboratory test kasi diamond daw po ito. Pero nung tumingin po ako sa YouTube sa ibang bansa, nakikita ko po na yung diamond nila kamukhang kamukha ito kapag raw pa siya nakukuha lang sa mga lupa. Ganito rin ang style. Gantong ganto rin siya. So may pagka-yellowish po sa labas. Pero kapag ito na cutting na, na finished product siya, makikita mo yung tunay niyang anyo na transparent talaga siya ang anyo niya. Ayan o. At ito po ay isang ano, uh, transparent po siya talaga. Oh. Ayan po, yan.
Grapes.
Hmm.
Um,
Yan po, no? Pero ang tawag ko po rito ay mutya ng tubig.
green.
Eh, iniingat-ingatan ko po ito, matagal na po ito sa akin. Ito naman po, hindi ko po alam kung anong mutya to. Akala ko avocado. Kasi tinu-, kung titingnan niyo yung itsura niya, kulay green siya. Oh. Kulay green. Hindi naman po siya lagusan sa liwanag.
Mm.
Hindi siya lagusan. Pero, kakaiba siya. Oh, ayan oh. Maganda yung aura niya. Tuntua po ako sa akin lang naman po, ipamasiyahan lang tayo. Kasi nakakawala din po kasi ng pagod tsaka stress sa katawan. So pag nati, nakikita natin tong mga ganito. At ito naman po eh, yung hindi ko malaman kung pwede itong tawagin na mutya ng ugat sa balite.
Mm.
Ayan oh. Tingnan nyo mga ka-spiritual, ka-gimat, mga kantingero, ayan oh.
Kuweba. Mm.
Oh, tingnan nyo, ang ganda oh.
Mm.
Para siyang ugat.
Mm.
Ayan. At itong tapok niya dito, yung kanong parang pinakaipo-ipo niya rito, meron din siya rito.
Kuweba. <laughs> Ah, si Wing. <laughs> Blue.
Pag ganun din siya, ipo-ipo din siya dyan.
<laughs> Vulcanizing.
Lagusan sila doon sa kabila, na ang itong itsura na ito ay nasa gilid lang.
Vulcanizing.
Pero pati sa dalawang kabilaan, dito dalawang kabilaan, andoon yung ano, yung parang ipo-ipo niya.
Marching.
So, para sa akin, mutya ko itong maituturing. Maganda itong gamitin sa mga,
Kaya nawala na tong ano, yung Medusa.
maganda itong gamitin sa ano, pang-spiritual na pagkakagamitan.
Ito babaji.
Tapos ito po, ah, uh,
Iya, sa atak ng laptop. Naita.
ito po naman, ang makikita nyo, oh, ito, ito yung sa akin na uh, nakuha ko, pero maganda.
Talim.
Heart po siya, heart.
Saan man to?
Ang tawag po dito ay green jasper, pero heart. Kasi niresearch ko to eh. Yan oh, green po siya oh.
Green.
Tingnan nyo.
Ano? Ayan, oh, may pagka-green. Yun. May pagka-greenish. So green jasper.
Puro abroad na.
Tapos ito po ay ano,
Ayun.
ito, ito po ay na-testing ko na to.
Siguro na ni.
Ang na, na-tested ko na to sa lakas. Sa lakas ng katawan. Lakas ng katawan, na-testingan ko. Ang pagtesting ko kasi dito sa lakas lang yung sa katawan ko, pero hindi ko ginagamit sa mga bala-bala ko ano pa man. Siyempre, eh, kung tayo nananalangin, sabi sa panalangin, wag, uh, wag mo po kaming iadya sa mga panulay o sa, wag mo po kami iadya sa mga pagsubok. So, ganun din ang ating gamit, wag natin silang iadya sa pagsubok. Bagamat ang pagsubok ay eh para sa katawan natin, okay lang yan. Hmm. Ito pa. Meron pa ako dito. Oh, so, yan. Ito ay galing pa sa Maynila.
Balas.
Dala-dala ko po rito kasi Tagalog po ako, taga Maynila. Dayo lang po ako rito sa Butuan, sa Mindanao. So sa ngayon, kasalukuyan, dito ako naninirahan sa Butuan.
Ngipin.
Ayan, oh, maganda po, di ba? Mutya itong maituturing. At ito naman, dito ko na rin ito nakuha. Tingnan niyo po ninyo. Ibang kinis niya. Ito ay jasper pa rin ito. Jasper. Pero may kasama siyang ibang ano.
Ayun na. Iba.
Hmm. Tapos ito, kakaiba din. O, yan, kita nyo. Hmm. So, kakaiba din siya talaga. Oh. Maganda. Meron siyang red jasper. Parang katulad ng isa. At meron pa naman dito. Ito ay green jasper. Ang pagka-green niya, matapang na kulay lumot. Matapang na pagka-green. Deep green ang kulay niya. So maganda po ito. Yan oh, kintab. Oh. Yan oh, medyo nagi-green siya ng konti oh. Nagi-green siya ng konti. At ito naman po, ito, meron po akong gamit na ganito. Hindi ko po alam kung ano ito, pero maganda. Natestingan ko to sa lakas to eh. Pero palagay ko parang fossil siya. Fossil, hindi ko lang alam kung ano, shell siguro to. Pero okay din, maganda. Tapos, ito po dalawa. Ito po ay uh, suso o shell. Ito naman, nakuha ko to sa ibabaw ng lupa. Naglalakad lang ako sa daan. Nakita ko siya. Noong una hindi ko siya pinansin. Pero nung ikalawang pagkakataon na bumalik ako sa lugar na yun, nakita ko ulit siya, dinampot ko na. Kasi, ibig sabihin nun, hindi mo siya pinansin nung una, ikalawa, eh, nakita mo na, ibig sabihin, talagang ituga.
Kuhol ko na lang. Mm.
Binibigay niya talaga sa akin, binibigay ito ng kalikasan sa akin. At ito din naman, nakuha ko rin din ito. Parehas sila, ano to, uh, fossil din siya, fossil. Pero para siyang ano, mutya ng Parang unod sa ano, parang laman sa mga uh, ala, uh, ano to, yung yung tahong. Parang ganun ba? Pero hindi ko alam, para basta fossil to.
Uzil.
Fossil.
Uzil.
Oh, tapos ito, isa to sa mga gamit na iniingatan ko, matagal na po ito sa akin. May malaking kahulugan po ito sa akin patungkol sa pagkatao ko sa espiritual. Meron po itong kahulugan. At ang nagbigay po nito sa akin ay isang diwata. Isa sa ano mga mga gabay ko nung una ko mga gabay.
Pinatan.
Hmm. So yan po yan.
Ina.
Ano? May kahulugan po ito. Hindi ko po pwedeng sabihin sa inyong kahulugan, pero may kahulugan ito sa spiritual ano ko, identity.
Amigo si Kata. Ay, si Junel katong dilaw.
So yan mga ka-spiritual, ka-agimat.
Sina.
At eh, ako kasi mahilig ako sa mga ganito. Pero ang gusto ko lang, hindi ko isabit sa katawan ko. Gusto ko lang itatabi sila, tapos anytime na kukunin ko at gusto ko sila makita, nandyan lang sila sa tabi ko, makikita ko sila. Ito pa yung pinaka-the best po. Ito po yung bato na kauna-unahan nung ako'y nanalangin sa kay Ama na makapangyarihan lumikha ng langit lupa ng buong sansinukob. Sabi ko sa kanya, uh, kung pwede po sana maibsan po yung aking ano, pagkalooban niya ako ng isang bagay na makapagpapawi sa lungkot ko, sa hirap ng damdamin na dinaranas ko. Sapagkat nung oras panahon na yon ay parang ano, parang uh, napupuno ako ng ano, nakakaramdam ako ng matinding uh, problema sa buhay.
Iso. <laughs> Ang kulibot.
Kaya ito po siya, pakita ko. Ito yung pinagkaloob niya sa akin. Ayan.
Living.
Ito, hindi ko to makakalimutan.
Living.
Sapagkat ito yung pag nakikita ko ito, ang naalala ko, dakilang lumikha ng langit lupa.
Hmm.
Pagkatapos ko manalangin kasi, di naglalakad na ako.
Ano din?
May pinuntahan ako. Yun, sa paglalakad ko, nakita ko ito at walang kaparehas kahit saan ako pumunta, wala siyang kaparehas. Kulay orange siya. Ang, ta ang tawag ko sa kanya ay mutya ng apoy.
Tigre.
Mutya ng apoy ang tawag ko sa kanya.
Um, ito na.
So, ito po yan ha. So, marami po ako dito. Eh, ito, eh, ito, maganda to. Kung titignan mo siya para siyang dark, pero green yan, uh, orange yan sa, sa loob. Ang kulay niyan, orange yan.
<laughs> Hindi madawat.
Dark o uh, deep orange o strong o, o deep orange ang kulay niya.
Si Mads din na.
Ayan o, ayan, kita niyo may orange.
Si Mads.
Oh. Parang kapares din siya nito. Meron yan siyang ganyan. Ito to.
Mga Mads.
Ayan, ganyan.
Si daw na siya madawat.
Hmm.
See? Hmm. Pero tinakuha ko sa liwanag.
Sa tao di di madawat.
Hmm.
Mamamayan.
Hmm. Tapos, ito po, isa po. Maganda ang kinis niya, no?
Para sunod ni Kay na si Matt.
Kinis. Kinis. Hindi ko alam kung anong klaseng bato ito. Baka meron po kayong nalalaman tungkol tungkol dito po.
Eh, may isang tigre pag iniwan ko doon.
Eh, mag, mag, ano, mag-comment po kayo sa, mag-comment po kayo sa ibaba.
Papa niya.
Please comment below. Ito naman po, maganda rin po ito para sa akin. Although parang ordinary na siya, pero ang kamangha, nakakamangha dito, yung ito, yung mga ganyan.
Hindi na ako gamiton. Dili engine, tigre si Lawrence.
Yan o.
O si Lawrence. Si Lawrence si
Para din siyang ganito. Kaya lang, kakaiba, para siyang chocolate.
Ah, kukunin niya hanggang Lawrence.
Para siyang chocolate.
Si Lawrence.
So,
Dito. Ahog.
so mga kagimat, maganda pa rin ito para sa akin.
Kukunin sila.
Ayan o. May kahulugan din ito.
Ay, series.
Pero hindi ko pa natesting ang gamit ito, pero malalam, malalaman ko rin ito.
Karutungan. Hindi ko. Hindi
Tapos eh, ito po, isa po po. Ito po. Ito ay fossil.
Ito yung Astabiriji.
Troblite. Trobla, tro, ah, tri, triobol, na?
Alvarez.
Triobulite.
Si Alvarez.
Yung isang uri ng hayop na nasa ilalim ng dagat na maliit, para siyang ipis. Ah, ipis ba yun o ano? Parang parang ulupihan na malapad siya na bilog pag ganon, tapos eh, gumagano lang siya sa buhangin. So ito yon. Pag sila namat, namatay na yung sila sa tagal ng panahon, tapos nagiging ano sila, nagkakaroon sila ng ano, yung katawan nila naiitim sa gitna, nababalutan ng ganito. So yung iba, nakaklaro yung ano, likod nila na bukol-bukol dito. Pero ito, pagka sobrang tagal, ganito ang labas niya. Ayan o. Ayan, kikita po niyan. Meron din po ako nakuha na mutya na bato, pero ang kagandahan nun sa bato na nakuha kong mutya, pag dinidikit ko po yung mga bato ko na, yung mga mutya ko na may mga karga, nakakargahan ng mga negative elements o negative force, sumasama pakiramdam ko. Pagka dinikit ko sa bato na yun na nakuha ko, nawawala yung mga negative elements at hindi na bumabalik ang mga negative elements, hindi na sila nakakargahan. So lahat ito idinaan ko doon, dinikit ko. Tapos ito po, maganda para sa akin. Oh, maganda oh, nagaganda na ko nito. So para sa akin may gamit din ito. Maganda. Ito naman po, fossil din ito, pero para siyang nasa dagat ito galing, pero hindi ko naman ito nakuha sa ilalim ng dagat, sa lupa ko ito nakuha. Ayan oh.
Ayan. Ang pwedeng bisa nito ay sa lakas ng katawan. Pares din siya nito, itong dalawa. Kaya itong dalawa, ito, itong dalawa na ito, na fossil siya. Lagi ko po itong dinadala sa bulsa. Kapag naglalakad ako, hinahawakan ko ito. O itong dalawa. So, ito pa po, meron pa pong isa, ihahabol ko. Ayan, medyo violet ang kulay niyan. Dito, nag, ayan. Parang simpleng bato lang, pero may violet yan siya na kulay. Ayan o. Ayan. Ito po, meron pa po isa o. Ayan, pakita ko lang po sa inyo. Para, ito naman citrine, citrine stone. Galing ito sa Manila. Ito naman opal. Galing din sa Manila. Doon ko ito nakuha. Ito naman, uh, amethyst stone, amethyst crystal, isang uri ng kristal. Ito naman, uh, nakalimutan ako na to. <laughs> Kung ano ba to, aquamarine ba to, ano. Ito naman, red jasper. Yan, red jasper siya. Ito naman, isa pa, oh, meron magandang kulay, oh. Ayan. Nagpinkish man siya, nagpipinkish siya. Nagpipinkish. So, kinuha ko. Is, isa, kasama rito sa mga kristal. Ito, ayan, oh, para siyang uh, fossil. Para siyang fossil, oh. Ayan. Ayan. Ito parang ngipin ng kidlat. Hindi ko maintindihan. Tingnan mo. Oh, parang ngipin ng kidlat, oh. Ayan, oh. Oh. Kayo mga ka spiritual, mga kantingero, kaagimat, baka alam po ninyo ito. Paki-comment lang po sa ibaba ng video ko. Salamat po sa inyo. So, ito naman po, isa the best din po ito. Ito, isang. So, mga ka-spiritual, meron pa po tayong papakita na ano. Meron pa po akong ihabol. Oh. Ito po yung isa pong video na ano, na isa pang mutya ng bato. Ito siya. Yan. Ito, tawag po dito ay petrified wood. Tingnan nyo po maigi. Yan. Petrified wood siya. Yan. So, kukuha ko ng konti nito kasi gagawa ko ng ano, sabit sa katawan. Ito, maganda rin to siya. Yan. Ito po yung mga bato ko. Gawang kalikasan po ito lahat. Wala pong peke dito. Yan. Green po to siya, green. Ito po. Talas eh. Ito pa isa.
Yan. Tapos meron po ako dito na ipakita. Ito po, maganda po ito. So, ayan po. Ilaw talaga siya. May ilaw siya. Tagos ang liwanag. Ayan. Ito, kung titingnan mo, parang ano lang siya, simple lang. Pero yung yellowish na yan, natestingan ko to, dala-dala ko sa bulsa, dumag, sa bulsa ko, dumagdag to ng lakas sa akin. Kasama siya nitong mga pusil. Dumagdag, dumagdag siya ng lakas sa akin, naglalakad ako. Yung ngalay, kahit nangangalay ka pero hindi mo maramdaman na mananakit yung ngalay mo, mata, nakakatagal ka, parang merong extension energy. Ito, maganda rin po ito. Ano. Ito naman po ay crystal. Ayan o. Crystal po yan. Yan. Ito po ay crystal. Lumalabo naman. Yan. Yan, ang ganda, di ba? Crystal siya. So, so, ito pa po yung iba. Ayan. Marami po dito. Pero hindi ko na po ilalabas kasi nakababad na na to eh. Nakababad siya sa langis. So, mga kaagimat, at sa, sana po ay masiyahan po kayo sa binahagi ko sa inyo ng mga video. Ay, meron pala akong pahabol. Ito pala oh. Ito. Ito po ay ginagamit ko. Crystal din ito pero merong ibang pangalan siya. Pero mutya din ko na siya na ituturing. Lagi ko po itong dala-dala. Ito po yung kinikwintas ko palagi. Minsan napapansin nyo, nagbibideo ako. Eh, ito yung nakikita nyo sa dibdib ko. Kahit manggamot ako, dala-dala ko ito. Yan. Hinubad ko muna ngayon para may pakita ko sa inyo. Ito po siya. Tingnan sa liwanag. Ano po? Yan. Hmm. Yan oh. Hmm. Hindi ilaw siya, di ba? Yung sabi ng ibang mga antingero, sabi ng mga kaantingero na iba, ay ano raw to, maganda raw itong gamitin sa panipas, ah, pakubol, di putukan ng baril. Pero eh, maganda, nagkaroon tayo ng ganito. Ito pa. Yan. Simple lang siya na ba to, pero parang may kakaiba siya. So kinuha ko.
So wala na po, pero marami pa po ako doon nakatago. Eh, tinatabi ko lang po kasi gusto ko lang po kapag ka napapagod ako, meron akong oras, gusto ko silang titingnan kasi nakakawala sila ng stress sa akin. Oh. So hanggang dito lang po ang video natin mga kantingero, mga kaagimatero, mga kantingera, mga ka-espiritual, kamanggagamot. At muli, ako po ay magpapaalam na. Muli, ito po si Kuya John, isang spiritual healer, spiritual bar, warrior sa Espiritung Gamutan. Bye-bye! Shalom!